Hello, hello, hello. Ayun, ngayon nandito na tayo sa Naic View para hanapin yung Block nineteen, Block twenty, Block twenty-one, Block seventy-five, Block seventy, Block forty-three. So ngayon nandito tayo sa may uh, Block nineteen. Ang hinahanap natin ay Lot ten. So shout out kay Ma'am Rose Ann. Rose Ann lang yung pangalan. So Block ten at uh, thirty-seven ito nandito. So basta ito na yung Block nineteen. Okay? At uh, ayun, fourteen, twenty-one, nineteen. Ah, sama kayo ha. Ikutin natin tong Block nineteen. Kung uh, nandito na yung ano, fifteen, ah, fifteen na oh. fifteen na ito. So thirteen, eleven, so, eleven, seven na, nine. Okay, nasa kabila. Dito na tayo dumampa. Ay, hello po. <laughs> Kumusta po? Ah, nasa kabila yung uh, Lot eleven. Kasi ito lot, lot, ah, lot ten, lot eleven ito nandito. So nandoon yung uh, Lot ten. Okay. So lipat natin para mas makita nyo maayos. So ayan, lulusot tayo dito. Hello. <laughs> Okay, so ayan yung kabila kasi nito, yung pinanggalingan natin. Kabilaan yan, parehas yan yung Block nineteen. So ito. Ito na, uh, Ma'am Ma'am Rose Ann. So ito yung Block nineteen, Lot ten. At ito yung magiging lugar ho ninyo. At yun, kabutihan, ang bilis ho ng pagkabit ng kuryente ho dito. Meron ng kuryente na nakakabit na itatap na lang yan, no? Ayan, idudugtong na lang yan. So ayan, nakaano na yan para sa Meralco. Yung kulay orange na yan, kung nakikita nyo. Aray ko, aray ko, kinagat akong lugab. <laughs> So ayun, go na tayo. Shout out kay Ma'am Rose Ann. May kuryente na kayo. Ayan, nakatap na. Itatap na lang. Pagka nandito na kayo siguro, ikakabit na lang. Oh, po pwede, may kakabit na rin lang kagad. Ayun, nakakita nyo yun. Nakakabit na. At uh, ang bilis nung pagkabit ng kuryente dito. Parang last uh, two weeks, three weeks, no, na nagpunta tayo dito. Wala pa silang mga kuryente, mga kabahayan. Pero ngayon, ayan, may mga kuryente na kaagad. Okay. So, ayun. Punta naman tayo sa Block twenty. Saan ba yung Block twenty? Ito eighteen. So, hanapin natin yung Block twenty. May music doon. Baka makopyright tayo, patay tayo nito. So, ayan. Hinahanap natin dito yung Block <laughs> twenty. Pinatay ko doon kasi may music doon. Sana hindi na didinig o naririnig dito sa ano natin. Kasi makaka-copyright tayo doon. Okay, so ayan, tuloy-tuloy na yung gawa dito pa rin, no? Sana ba yan Block twenty na yan? Block twenty, Block twenty-one, at uh, thirty. May sounds kaya. <laughs> So ayun, dahil may music <laughs> again doon, uh, hindi tayo nakapag-video kasi baka makapere tayo at walang uh, Block twenty at saka twenty-one doon. So balik tayo doon sa may ninety, ah, ito yung nineteen. Sana nandiyan dyan yung uh, Block twenty, thirty-three itong katapat eh, oh. So ito yung uh, Block nineteen sa kabila. Ito thirty-three. thirty-three ito. Gandang hapon.
Uwi na.
<laughs> Kuya, no? Saan po dito, kuya, yung Block twenty?
Ayun lang sir, hindi ko alam kung
Wala pa, no? Tsaka twenty-one, no? Di pa na ano, no?
hindi, nilalagyan lang nila pag may nakatira na.
Kasi nine... Oo, nineteen, eh, no? nineteen to eh.
May mga nakatira na, makikita mo yung mga block.
Kaya eh, saka ano ah.
Hmm. Wala pa ko alam.
So, as in, wala pa talaga yung twenty.
Doon, tingnan mo doon doon. Pang, yung may kuryente na pula na may papunta doon, may nakatira dyan eh.
Oo. Ah, doon, oo.
Baka iwan ko anong block yan.
Sige. Salamat. Thank you, kuya. Thank you. So, yun. Ah, ito yung nineteen. Block nineteen, di natin alam kung saan yung Block twenty tsaka Block twenty-one. So, tinuro tayo ni kuya doon sa dulo. Ah, baka sakali nandoon Block nineteen. So, kapag ka, kapag ka meron ng i-relocate, saka palang malalagyan, no, ng mga block, yung mga, yung possible kung saan uh, marerelocate yung mga beneficiary ng pabahay. So dito, at uh, ayun, mukhang nahihirapan ho tayo dun sa, tawag dito, Block twenty tsaka Block twenty-one. Since na Hindi pa ginagawa. At uh, ito yung last na ano natin dito. Kasi according kay Kuya, yung empleyado na gumagawa ng mga bahay dito, eh, saka lang nalalagyan yung bahay kung anong block kapag ka meron ng i-relocate. So dito meron na. Ito yung tinuturo niya na. Ah, nagaling na tayo dito eh. Parang ewan ko anong block ito. Try nga uli natin. Tanong uli natin. Magandang hapon, Kuya. Kuya, anong block dito, Kuya?
thirty-seven po.
thirty-seven? No. twenty tsaka twenty-one hinahanap ko eh.
Yan po yata yung sa kabila.
Oo nga, nineteen nandito kasi. Kaya, sama ko kayo sa video ko, Kuya, ha? <laughs> Sige, shout out kay Kuya, Kuya. Salamat, ha? Sige, salamat. So, thirty-seven na pala ito. At, uh, wala. Ayun yung posible na nandoon yung tawag dito? Yung block twenty-one tsaka block twenty, ah, block twenty, block twenty-one. So maaaring nandito lang yan, katabi lang <laughs> yan ng ano, ng, uh, ng nineteen. Init. So hindi natin makita yung block twenty, block twenty-one, pero ito yung block nineteen, itong lugar na to. So ililipat natin para mas makita ninyo ng mas maayos. Okay, so ayan no. Ah, palatandaan kasi para malaman talaga yung confirm kung anong block itong mga bahay na nandito. Itong pinaka uh, electrical box, no? So ayan, katulad nyo, kung nakikita ninyo, may nakalagay ng nineteen, uh, block nineteen yan, tapos lot thirty-one itong bahay na to. So ayan, no? At ngayon, yung block twenty at saka block twenty-one, doon kasi sa baba, kabila doon nakita natin eighteen at saka seventeen. So po pwedeng ito yung uh, block twenty, no? At yung sumunod naman doon yung block twenty-one. So yun ho yung hindi pa ho natin ma Ma-confirm kasi uh, base dun sa sa empleyado na natanungan natin dito, eh, nilalagyan lang ng block at ma-identify kapag ka, uh, malapit nang ilipat yung mga beneficiary ng mga pabahay na to. So ito yung lugar. So ito yung nineteen. Yan o, ikot, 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 ikot. <laughs> Okay. So, at uh, shout out kay uh, Ma'am
Kuya, anong pangalan ng ano mo, vlog mo?
<laughs> Ay, Delio T V po, ma'am. Sama ko.
Delio?
Yo, kasama ko sila, ma'am. Shout out kila ma'am. Delio T V. <laughs>
Wala nga akong ballpen eh. Para mapanood ko yung vlog mo.
Agan po. Agan po.
Sige.
Sige po, sala. Delio T V po. Salamat, ate.
Sige, Delio. Tandaan mo nga, wala akong ballpen.
Thank you. <laughs> So, uh, shout out kila ate. At uh, ayun, uh, shout out kay Ma'am Marie Grace. Ay, Marie, ano, ah, uh, Angie? Mengge sa ano, block, uh, lot twenty-five. So, yung isa, lot twenty-eight, lot twenty-five. Uh, ba't parehas yung lot, uh, Mary Grace Money? Parehas kayo, oh. Tsaka kay uh, Mary, oh, isa lang siguro to. Mary Grace Money, okay? So, ayun. Uh, hindi ho natin makikita pa yung kung saan yun, yung uh, mga pinahanapan yung mga block na yun. Okay, so yun lang yung ating uh, video sa ngayon at uh, maraming pong salamat sa inyong uh, suporta sa ating YouTube channel at uh, marami rin siyempre salamat sa mga walang sawang uh, nanonood sa mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat po sa inyo. Shout out kay Sir Willie Villarta. So shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa suporta ho ninyo. At yun, meron din ho tayong uh, meron na po tayong channel para dun sa mga charity work natin. Uh, ilalagay ko dito sa inyo yung logo. Uh, kung maaari ho sana, paki-support na rin lang ho ninyo yung ating uh, bagong uh, YouTube channel para sa charity work natin, no? Na ginagawa nating uh, pagtulong sa mga kababayan nating uh, nangangailangan po talaga ng tulong. Okay, paki-support na lang ho ninyo. Salamat!